What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Dito ako ngayon sa food court and out ko na. Tapos may nag-aantay sa akin dito, boys and girls. And kasama ko ngayon si Ona Girl dahil nag-e-exam siya ng kanyang driver's license. So, hinintay niya ako mag-out and Mal, seryoso ka dyan? <laughs> Ano ba yung binabasa mo? Nagre-review ka? Okay, very good. Ready ka na ba? Tara na, let's go. Hi ka naman sa kanila.
Hi!
<laughs> Ready ka naman na? Yan. Shoutout nga pala, no? Spot Pinoy. Yan, no? T-shirt, oh. Ganda, oh. Pogi. Spot Pinoy. Pero bago na yung logo nila, eh. Baka naman. <laughs> Ayan, shoutout Mark Carino, Rice Velasquez, at kay Ma'am Ina. Ayan. Hello po, hello po. Spot Pinoy, supportahan nyo sila, boys and girls, lagi, no? Ayan. Ito pala yung sasakyan ko. Tara na. Ferrari. Ayan. Uy, sana manalo si ano. Tumaya si Sir Alwin dyan. Si Sir Alwin and Emma, sana manalo po kayo. Kayo na mag-uwi. Ang ganda sigurong istorya nun sa vlog, no? Pumasyal lang kayo dito sa Edmonton, tumaya dun sa Ferrari. At kayo pa mag-uwi. Yan. Alwin and Emma, shout out. Alam niyo ba, boys and girls, dito, pwede niyong upahan lang to or pwedeng parang i-rent a car mo lang siya na brand new. Ang tawag doon, leasing. Ililease mo siya, no? Volkswagen, maganda rin sana yun eh. Kaso nga lang, ang mamahal kasi ng pyesa, sabi nila. Hi, what's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy.
Randy Boy, nakita ko rin sa wakas.
<laughs> Yeah, <laughs> kasama ko. Shoutout naman, taga saan kayo sa Pilipinas yan?
From Manila base kami, pero Bacolod City hometown ko, si Mrs. Samar. Pero Manila base kami.
Ayan. Oh, hello, hello po. Si Sir Jilin.
Jilin.
Tsaka si Ma'am Mafi.
Mafi.
And yung mga kids nila. Say hi, kids. How are you?
Newcomer kami actually.
Really?
April 19 lang kami dumating.
April po. Oh, wow. So, ayan, kaway-kaway po. Yung fresh na fresh.
Magkasunod lang tayo. <laughs>
<laughs> Salamat po sa suporta.
Thank you, thank you.
Oy, happy birthday, sir.
Subscribe!
Happy birthday. Birthday pala niya.
<laughs>
Ililibre niya ulit ako rito.
Kaya ano, pag natanggap sa trabaho.
<laughs> Joke lang. Yan, yan. Sige po. Shoutout nga pala ulit kanina, no? May nakakita sa atin habang kumakain tayo sa TNT and may nakakilala.
May nakakilala na naman sa'yo. <laughs>
Nakakatuwa lang kasi boys and girls, syempre, di ba? Okay, papunta na kami sa West End Registries para mag-exam si Ona. Try natin ang kung makakapasa. <laughs> Makakapasa naman yan. Relax ka lang. Basta huwag kang mahiyang gumamit ng skip. Tsaka huwag kayong mamadali. Kasi pag nagmamadali kayo, lalo kayo nata-time pressure, di ba? Tapos gumamit kayo ng skip button. Kasi doon sa mga questionnaires, may nakalagay doon skip. Pag di mo alam, pwede mo pindutin skip. Pero babalik din siya sa huli. Hindi porket in-skip mo, eh, hindi na lalabas ulit yung question na yun. Lalabas pa rin siya, kaso nga lang doon na sa huli.
Yan. Dito na tayo, boys and girls. At syempre, bago lahat, kailangan isil natin ng prayer yung exam mo. Okay, let's pray. Okay, Lord, maraming maraming salamat po sa araw na ito. Panginoon, in Jesus' name we pray. Amen, amen, amen.
Amen.
Okay. <laughs> Boys and girls! <laughs> Bawi tayo next time. <laughs>
Bagsak si Ona Girl.
Okay lang. Wala problema. Ganun talaga yon. At
23 questions yung nasagutan ko.
In 50 meters, turn right onto 1.
17 correct. 6 yung mali. So, bumagsak.
17 correct.
Oo.
So, 8 na lang, no? Sayang.
Oo.
Pero at least tama yung registries. Sabi niya, shoutout kay Ate Lisel, no? Tsaka kay Ate Remy ulit ng West End Registries. Hello. Kasi sabi niya, mas maganda, halimbawa ngayon siya nag-exam, bukas mag-exam ulit siya para refresh. Ay, refresh, ano?
Fresh pa.
Fresh pa sa isip mo, yung mga mali mo. Pwede mo siya. Kasi pag daw sa susunod pa na linggo or ano, baka maiba na naman yung questionnaires. Kasi 5 sets of questionnaires daw yon na pinapaikot ni Alberta.
So, yun. So, sadly, wala yung iba dun sa nireview ko na lumabas dun. Wala sa nireview ko. And, may binigay si ate. Anong pangalan niya?
Meron dun, mahal. Meron dun. Maniwala ka sa akin. Hindi mo lang nakita yung sinasabi mo.
Nalito lang ako sa may mga intersections na may U-turn, tas ang haba rin ng mga ano.
Mga questions.
So, questions ang... Pero nakakatuwa kasi pag kayo alam mo yung sagot, nakakatuwa lang na oo, nasasagutan ko agad.
Doon sa review. Uy, alam mo na to. Alam mo na yung sagot. Correct mo. Oo.
Tas ngayon, yun nga, tama yung gano'n na technique na skip mo muna pag di mo alam. Kaso, yun na, doon na ako nagtagal. Yung mga in-skip ko, bumalik na. So, wala na akong choice nung nagkaroon ako ng mga, hindi sunod-sunod yung mali ko.
Ano yung nagkasunod-sunod yung mali mo?
Yun nga lang, nung bumalik na yung mga in-skip ko, yun yung mga tanong na hindi ko alam. So, hindi ko alam paano ko siya huhulaan. <laughs> Kaso, yun nga, hindi siya situational, hindi siya common sense.
Hindi, situational. Hindi ba situational yung ano?
Talagang law siya na dapat na ano siya, na talagang rule siya.
Alo pala.
Kung mga ganun ganun.
O bukas, pwede ka mag-exam ulit bukas dyan. So, what's up, boys and girls? <laughs> It's your boy, Randy Boy. Ihatid namin si Ona Girl sa kanyang trabaho sa Walmart. And syempre, si Ate Shamay, Ate Shams. Tingin ka naman niya sa camera. G-exam siya ngayon sa kanyang learners. Ba't nakaganon yung ano, no? Anyway, ito na si Ona. O, ingat ha.
I'm here. Good luck, me.
Good luck.
Time.
Dito ka sa harap. Ready ka na ba, May? Hanggang ilan yung maximum demerit ng 15? Okay. Sabi ko lang tayo dumaan. When backing up, saan nakalagay yung kamay?
Ito.
Sa left and then right shoulder check. Sa rear. Okay, good job. May lisensya ka ba sa Pilipinas? Wala pa, boys and girls.
Hope so.
Talagang bagong-bago to na driver. Mainit-init. Kasi dito, once na nakapasa siya, doon pa lang natin malalaman kung eligible ka na na i-challenge yung driving test. Pag hindi, mag-aantay ka ng 6 months or 1 year para mag-test ng driving. Kasi hindi ka pa rin pwede mag-drive eh. Hanggat kung kahit learners ka lang na class 7, kailangan at least class 5 ka bago ka makapag-drive. Eh at least ngayon, ano pa lang, ngayon pa lang, umano ka na, mag-exam ka na para kung tatakbo yung 6 months, at least bago mag-winter, may pwede ka na kumuha ng class 7. Good luck! Uy, ang aming tao, may. Tingin mo na rito. 1, 2. Yan. Yan. Pipila siya dito, boys and girls, para sa kanyang exam. At dyan siya mag-exam. Ayan. Yo! <laughs> Pasado. Ilan, ilan?
28.
28.
28. Yeah, nag-end na agad eh.
Okay, good job. And ako naman, boys and girls, bagsak. Nag-try ako mag-exam na <laughs> motorcycle exam. 14 pa lang yung questions, ha. Ibig sabihin, wala pa ako sa kalahati. Bagsak na agad ako. Nakakuha na agad ako ng 6 wrong answer or 6 wrong answers out of 14 questions. Eh, pero kasi hindi naman ako nag-review. <laughs> Kumbaga, sabi ko ba, kaya ng knowledge ko. Eh, hindi. Kailangan talaga mag-review, boys and girls, para makapasa sa mga exam. $17 din yung bayad. Sayang. And congratulations kay ate na nakapasa siya. Tatlo lang yung wrong niya. I got a feeling ooh, that tonight's gonna be a good night. Yeah, congratulations, boys and girls.
<laughs> I pass.
<laughs> Nakapasa si ate, first take ah. Yabang ah. Samantalang ako, habang naantay siya, boys and girls, no?
Nag-try
Nag-try ako mag-exam ng motorcycle exam or yung class 6 kasi dito iba yung lisensya sa motor, iba yung lisensya sa sasakyan. Tapos iba rin yung lisensya sa pag magda-drive ka ng truck, ganon. Eh kaysa sa mag-antay ako <laughs> sa kanya, Mag-take kaya ako.
mag-take na rin. In-encourage ko rin siya kasi para makita mo yung mga tanong kung paano.
And anyway, ang highlight ay si Ate Shamay ngayon. Oh, mag-share ka naman ng question. Ay, question ng mga, wag pala questions.
The reviewer was on point.
Review.
So, yeah, you need to review.
Kailangan talaga mag-review.
Like, nung tinitake ko, <laughs> ewan ko, <laughs> natatawa ako kasi I know the answer. So, talagang, yeah.
Pagka talaga alam mo yung sagot, matutuwa ka talaga. <laughs> Ilan?
So like, 'di ba, like first yung ano parang ano ko win streak ako eh.
Ah.
<laughs> Anim sunod-sunod. So nagkaroon ako ng isang mali. Hindi naman ako kinabahan na nagkamali ako kasi alam ko naman six you need to get. Parang may six chances ka na magkamali. Nakalagay dun eh.
Ah, six chances. Ah, nakalagay naman dun eh.
Six chances. Nakalagay siya sa baba.
Kasi 30 questions yon, kailangan matama mo 25.
Yeah, so nung nagkaroon ako ng isang mali, hindi naman ako napanghinaan ng loob <laughs> kasi so far yung mga unang naging sagot,
Ano yung mali mo?
ang naging mali ko, isang situational, ay hindi. Actually, one traffic sign, yun yung nagkamali ako.
Alin doon?
Yung parang, hindi ko na maalala eh. Basta traffic sign siya.
Okay.
Pero kasi hindi lahat nga nandun sa reviewer. Pero most, siguro mga out of 30, may dalawa lang doon na wala sa reviewer.
Okay.
Na tatlo? Natama ako.
Di ba may skip doon?
<laughs> Basta ang, so yung skip, hindi, meron kasi dun mga tanong na parang feeling ko ito yung sagot pero hindi ako sure.
Nakailang skip ka? Yung skip, yung pwede mo siyang... Ah, okay.
So, ini-skip ko na lang siya muna kasi I will not take that risk.
Tama, tama. Yun.
Ang tip ko lang is take your time. <laughs> Tapos pagka,
Basahin, di ba? Ba't ako nag-take your time din naman ako sa motorcycle?
take your time.
<laughs> Kaso di ako nag-review, boys and girls.
Tapos pag hindi mo sure yung sagot, skip mo na lang muna kasi pwede mo naman ano, para
Ay, hindi natin natanong kung kailan ka pwede mag-exam, ano?
ang ini-skip ko kasi yung mga hindi ako sure kung yun yun. Like, alam ko na ito siguro yun, pero hindi ko muna tinake yung <laughs> risk. I-take ko muna yung ibang questions. Yun yung mga in-skip ko. Nakaskip ako ng tatlo.
Okay.
Hindi naman ako kinabahan kahit nung, pero nung nagtatlong wrong na, sabi ko, uy, tatlo na lang yung chance.
Ah.
Eh, parang last question ko, hindi.
Sunod-sunod ba yung mali mo? Okay.
So, siguro parang six tama, isang mali, tapos apat tama, isang mali, ganon.
Same tayo. Ako naman eh. Correct, wrong, correct, wrong, correct. Ano ba naman?
<laughs> Tapos, ayun, nung huli na, meron akong three wrong, tapos three answers left.
Ah. Hmm.
So, sabi ko, edi medyo kampante na ako kasi kahit magkamali ako doon sa ano, papasa na ako. Like, isa na lang yung tama ko sagot. Eh, di ba ang ini-skip ko yung alam ko yung sagot pero hindi lang ako sure.
Ah.
So, like, I took time, inisip ko muna siya.
Ah. Okay.
Tapos, nung pinindot ko na yung sagot, correct, boom, nag-stop yung exam. Nakalagay, you pass, 28.
Hindi, ibig sabihin, nandito na tayo.
28 out of 30.
Dito na kami, boys and girls, sa bahay, no? Ibig sabihin, hindi natin natanong kailan ka pwede mag driver's exam, yung test.
Yeah, ang na ano lang, sinabi lang 2 weeks ang dating nung license.
Hindi natin natanong, pwede ka na ba agad-agad?
After nun, ayun na, pipirma, magbibigay ka ulit ng, sa una, to take the test, $17.
Congratulations. Ah. Magkano binayad natin sa una? Mhm.
And then, pagka nakapasa ka, another 27, 24.
Okay, 27 I think.
Ah, 26 with tax.
26, ah.
26 with tax.
Tapos,
Nung nakapasa, pipila ka ulit, kukunin nila yung working permit, proof of residency, ang binigay ko bank statement.
at chinek yung Para dahil may address doon, di ba?
And dahil may address. Basta anything na may address. Then ID, which is my passport. Tapos may pinirmahan. After that, nagbayad. 26. Pagkatapos magbayad, picture,
Ilang days daw darating sa'yo?
2 weeks.
2 weeks.
Ay, meron pala silang ano, eye test.
Ah, may eye test sila.
May eye test. Parang may titignan kayo. Parang sa EO.
Ano kanina nagdidiskusyonan kayo na, kahit ako hindi ko makita yon sabi.
Hindi kasi nga daw, kasi yung eye test, yung parang, yung alam mo yung nakikita mo sa TikTok na may nakikita ka bang number dito, anong number.
Okay.
Ganun yung mga <laughs> lumalabas. Eh siya sabi niya, obviously, it's number ganyan, ganyan. But like, I forget that I see them all the time. I forget that you guys see them the first time around. Ganun, ganun daw. Basta sa Tagalog, lagi niyang nakikita yun, kaya alam niya yung sagot.
One take si daddy, one take si ate. Good job.
One take ka ba? <laughs> Okay.
Siyempre, one take ako. Kaso nga lang dito sa motorcycle, kasi since hindi naman ako nag-review talaga, hindi ako nagbasa.
Based on stock knowledge.
Akala ko, kaya nung basic knowledge ko ng motorcycle, which is, siyempre, iba pala yung motorcycle exam dito. Hindi yung... Pero meron din siya, ano, meron din siya yung mga about sa road. Pero pagdating doon sa about sa motorcycle, like pag naplatan ka, anong gagawin mo? Pag may nakita kang kahoy or object sa harapan mo, anong gagawin mo?
Iba yung mga speed, ano, yung mga 150, 300.
Pati yung, oo, yung speed na, pati yung sa high beam ilaw.
Ito naman katabi ko mag-exam. Ang OA. Nagkamali. Gumano na agad. Ano ba to? Ganap na ganap. Yung katabi ko.
By the way, ang date ngayon ay July 8.
Yeah.
Anniversary pala namin ni Mami, hindi ko alam.
Ayan.
Boys and girls, anniversary namin ng boyfriend-girlfriend.
Ah, ganun ba? Okay.
So, 2020, 2001 kami ni Mami. Happy anniversary, mahal. Kung mapapanood mo ito nga pala. Simula nung nakilala kita, 2001. Ano?
Nakalimutan niya, mi.
2001, July 8, 2024. Ikaw nakapasa. Anniversary namin.
No.
Ang galing, ha? <laughs> Thank you, Lord.
Hindi, thank you, Lord.
Siyempre, nag-pray muna tayo bago yon.
<laughs> Kasi, yeah, dito sa car.
At
And bago ko i-start yung exam, syempre, pinag-pray ko muna.
siyempre, dapat mag-pray. Oh.
Nilay hands ko muna bago ko pindutin yung ano.
Oh, okay. Oh. Dapat pala sinama kasi natin sa prayer dito sa sasakyan yung motorcycle ko. <laughs>
<laughs> Eh, kasi on the spot na yung ano, drivers.
Hindi, kasi narinig lang ni Lord tuloy yung exam mo.
Oh.
<laughs> Sayang.
Kaya mag-pray kayo lagi, guys. Ask the guidance of the Lord.
<laughs> Oo nga, no? Oh, sige, sige. Ayun, yun lang, boys and girls. Congratulations again. At sa mga mag-e-exam ng drivers or learners, yung class 7, kailangan talaga mag-review, magbasa, kahit, oh, take your time to read.
Yeah, thank you, Lord. Yeah. Take your time. Do not risk if hindi mo sure yung sagot. Skip mo muna.
Ngayon yung skip mo muna, wag mong, oh, yun. So, yun. It's your boy.
Randy, bye.
Ayun na. Yan, boys and girls, no? After ni Ate Shamay kanina mag-exam sa learners, or yung class 7, si Kirk naman ang mag-exam ngayon, sasamahan natin para kumuha nung class 5. Yan. So, practical exam naman yung gagawin niya ngayon. So, ngayon, nagbayad siya ng, magkano binayad mo?
$163.
$163 para dun sa Drivers or class 5 practical exam.
Nakaka-pressure dahil may video pa. Ako.
Hindi naman, ganun talaga. Well, ano lang natin, i-document lang natin para naman na ma-share din natin sa iba, sa kanila, boys and girls, kung ano ba yung mga kailangan. Mamaya kasi pupunta siya doon sa registries, papakita niya kung ano yung mga kailangan para doon sa class 5 exam. No? Dito na kami sa Stony Plain, boys and girls, kung saan ako nag driving exam din. Umikot muna tayo ng isa, no?
Yes.
Bago tayo nag-exam ulit para at least makabisado niya ulit yung road na kanyang i-examine. Ayan, no? Okay, bago tayo pumasok, Kirk, mag-pray muna tayo. Ayan ang boys and girls, oh. Pumunta na sila sa sasakyan. Pumasok sila parehas at mag-i-start ng kanyang practical driving test. Pero bago yan, ti-check muna ni examiner yung sasakyan mo, iikot siya. Titingnan niya yung busina, yung salamin. Ayan, binaba na yung salamin. Yung ilaw, at kung ano-ano pang mga ipapacheck. Ayan, sisilipin. Sa harap, ayan, signal right, signal left, busina, gulong. Tingnan niya yan. Ayan, iikutan niya yan. Pati sa likod, right, left. Okay, brake. Ayan. So may points din yan, ano? Kung halimbawa, sira yung ilaw mo, sira yung busina mo, may points din yan. Ayun na nga, boys and girls, no? So pagdating dito, sa kinasamaang palad, hindi pala pinayagan si Kirk na magtuloy sa kanyang exam kasi wala siyang brake light. So make sure, boys and girls, na pag magpupunta kayo para sa inyong drive test ay kumpleto lahat ng ilaw. Pero sa second take naman or sa pag-exam naman ni Kirk ay nakapasa naman siya. Kaya lahat sila, tatlo sila, si Shamay, mula kay Shamay, kay Ona, at saka kay Kirk, ay pumasa sila pagdating nung kanilang mga exam, boys and girls.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.